Yan, shout out mga kabindors. Eh, ito, narito tayo sa aking kubo ay nag-ano tayo ng mga taong nagpuputol ng kawayan. Nag-upa tayo mga guys kasi hindi ko kayang magputol. Yan, inuumpisa na nilang putulin yung ating gagamitin doon sa uh, kubo ni Ate Merly para makatulong tayo mga kabindors.
Parang na yan? Yoruba akay. Yoruba.
Para ka ng unggoy dyan ah.
Ay, kuyang, nakailang piraso na?
Ano na yan? Pito.
Pito na.
Hmm, pangwalo yan.
Eh, siyempre kuyang, ano, ikaw na ang nag-umpisa nito, ikaw na ang nagputol, ano. Maaari bang ikaw na rin ang magtayo nito kasi ah, ano ito, eh, ah, ano ito sa kubo. Ah, kubo, panghaligi sa kubo ba doon sa ano, sa aking tinutulungan kuyang, kasi yung bahay nila padapa na, no.
O, pwede. Oo.
Eh, wag mo naman mahalan kuyang kasi wala man akong kuan, yung ano ko sa'yo, yung iswisweldo ko sa'yo, wag mo naman mahalan.
O, sige, kahit mura.
Pero ano lang yun, yung tatayo lang natin ng haligi pagka kuan, para magkaroon sila ng haligi kasi na, ano na, nabali na yung mga haligi.
Yun. <laughs> Poste, wala na.
Oo. Ayan. Anong, ay pagpakilala ka kuyang sa ano, anong pangalan mo?
Ay, Roger.
Ayan. Yan si Kuya Roger. Ito na lang ang kinuha natin mga kabindors kasi ako, yan, nang nagputol, kaya ko naman magputol kung wala akong nararamdaman ano sa katawan, kaya ko naman. Pero sila kinuha ko para sila na ang magputol.
Oo.
Tapos yung magtatayo doon, mga guys, sila rin ang paggagawin ko na rin doon.
Oo.
Di ba kuyang?
Oo, sige.
Ah, sige, sige kuyang.
Oo.
Okay. Napakahirap din kumuha ng kawayan mga guys kasi nag ano sila, nagkapit-kapit. Napakahirap itumba. Medyo marami na kuyang yung naputol niyo, ano?
Oo, marami na nga eh.
Di ano, ka kain muna tayo kasi ano na, tanghali na, para ano, makapag ano tayo, di ba?
Oo. Oo. Oh, sige, sige. Oo.
Nasaan na yung ato?
Para makatuloy tayo.
Ano bang pangalan tong kasama mo kuyang?
Albert.
Ah. Ah, Kuya Albert, kain muna tayo, ano? Para lumakas yung ano, mga tuhod. Di ba?
<laughs> Oo.
Kuyang Roger, ano?
<laughs>
Sige, sige. Oh, kuyang. Kain muna tayo at ano eh. Para Mm-hmm. Pakihugasan mo nga Kylie doon sa ano, sa sa gripo.
Daming kawayan talaga eh.
Mm.
Ganda talaga ang bahay.
Pang ano yan, pang haligyan kuyang doon sa ano, kasi ano na nga, na gumanon na.
Mm. Tumumba na.
Eh, ako naman naaawa ko kuyang doon sa ah, tinutulungan ko yun.
Mm.
Wala na silang ano, wala na silang padre di pamilya. May mga anak naman, hindi pa kaya rin na eh, ano, gawin.
Eh, tayo yung bahay.
Oh, mm-mm. Di ang ginawa ko na lang iyan. Sabi ko, ano ba ito, parang di ko kaya magputol kasi nung mga nakaraang araw nagkara, nagkasakit ako.
Mm.
Kaya yan nga, tinawag ko kayo na makapagputol. Eh, yan na rin. Pag eh, inano natin, kayo na rin ang isasama ko doon na magtatayo.
Magtatayo kang bahay.
Oo. Ako yang. Ito muna. Ulam muna. Kutsara.
Atin na yan.
Mm-hmm. Ito, kanina ang gagawin ko sanang ulam, buti na lang meron yung manugang kong, sabi na tayo, may ano doon, may niluto doon na ano, isda, panito yun. Tapos kinawang sabaw.
Eh, masarap yan.
Sige, ano lang. O ano to, ano daw to, maya-maya yata to.
<laughs> Eh, masarap ang sinabawan niya.
Yan, kuha ka sili, sili dyan, may sili dyan. Mm. Oh. Yan, kain tayo mga guys.
Ito.
Ayan, maya-maya. Ang sarap ng ulam namin, talbos at saka maya-maya. Sige kuyang, mag ano ka na, magsandok ka na ng kanin. Hmm. Lagyan pa natin ng sabaw. Marami itong sabaw.
Yung mga siniling pang ano,
Mm-hmm.
Hmm.
pang malakasan.
Sad.
Oo.
Ka na lang.
Mm. Yan, lagyan nyo dyan sa ano. Yung
Oh, sandok ka na.
mm.
So, ma- kain na tayo.
Mm. Kuyang, sandok ka na dyan.
Sarap itong sabaw.
Mm. Mm-hmm.
Sarap ito may sili.
Oh, lagyan nyo ng sili.
Mm.
Mas maganda nga iposte pa yung bayog na yan kan sa kahoy eh.
Ay, oo, matibay yan. Mga ano yan.
Mm.
Ito, yung, itong kubo ko yan, oh. Ang tagal na niyan na, mga, na ipinusti ko.
Mga magugulang na eh.
Hmm.
Kain be.
Oh, ang kanin, oh. Ngayon, kuha ka. Dali lang.
Daming kanin.
Na natin ito. Nahihiya lang to eh.
Hindi, okay na yan, kuya.
Hmm.
Okay na yan. Tama na yan. Mahina talaga akong kumain kasi.
Mahina lang. Pares tayo eh. Ako, kunti lang.
Kahit nga dyan kay Kuya Philip, kay Ate Opel.
Kunti-kunti lang.
Hmm.
Ako rin, di naman ako maraming kumain.
Nakain ako konti-konti lang. Kahit sa bahay. Ganun din.
Yan, shout out Ma'am J ng Middle East. Alam mo ma'am, yung uh, pa-birthday mo sana sa akin. Yung yan na lang ang ginawa ko ngayon ay eh, babayad ko na lang sa kanila, ma'am, yung uh, binigay mo sa akin na pa-birthday para ma-recover natin yung bahay ni Ate Merly. Eh, yan naman, eh, ibabayad ko ngayong araw yung ano, yung pambili ko sana yon ma'am ng sa birthday ko. Pero di ko na, hayaan mo na yan ma'am, yung birthday. Eh, birthday, laging dumaraan yon. Maitulong na lang natin yung uh, ipinaabot mo sa akin sa yung tulad kay La Ate Merly. Kasi kailangan talaga nila mag, uh, ngayon magtatag-ulan na. Na naman ang problema ko rin ma'am, kasi ito uh, ano uh, by Roger, kuyang, ah, ano, sasabihin ko na lang sa'yo kung meron akong pangbigay uli sa inyo
Oo, sige, sige.
sa doon sa pagtrabaho doon.
Oo.
Hindi uh, hindi natin magagawa ngayon yan. Mag-ano pa ako, maghahagilap ako ng pambayad sa inyo, baka magagawa tayo. Tapos yan, sasabihin ko rin sa iyo na okay na, maggagawa na tayo doon.
Oo.
Ano?
Yan, shout out doon sa aking mga sponsor. Ma'am Liz Dan Red. Shout out, ma'am.
Ano naman eh. Dami. Hindi ko maubos.
Sabaw. Sabaw pa dito.
Oo, ayun, marami pa. Hindi ko na yan.
Ano natin sabaw ko. Mm-hmm. Yan, hanggang dito na muna ang aming aking update sa aking mga vlog, mga guys. Ah, maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa mag-iina. At maraming salamat din sa aking mga nag-sponsor sa aking maliit na channel. Ah, abangan nyo na lang ang susunod kong mga upload, mga update doon sa paggawa ng bahay ni Ate Merly, mga guys.
Paggawa ng bahay.
Yan, shout out po sa inyong lahat.